So, ayan o, may ibang klase mga display nila dito guys. Oh. Ito yung pinanglalagyan ng bukur. Ayan o. So, ang price nito ay 29 riyals lang. May ibang klase ng design. Meron din sa taas. Ayan o. Akyat tayo sa taas guys. Ayan, may mga pang-display dito. Ayan, maganda siya. Ikutin natin yung taas. Ayan. Ang ganda. So, ayan guys, bababa na tayo dito sa taas. Ayan, ito yung sa taas, oh. Ayan. Bababa na tayo kasi tapos na tayo doon sa taas. Mga laruang pambata yung nandoon. Ayan. Ayan. So, ayan guys, i-close ko na yung aking vlog. Ayan na nabili ko. Mga medyas. <laughs> Binilhan ko yung mga pamangkin ko ng mga medyas nila. So, ayan. Medyas lang ang nabili ko. <laughs> So, bye-bye! Close ko na yung aking vlog. Ano bibilin mo? Dami kong lipstick. Medyas, oh. Bye!